Hello, nagutom ako. Hmm. Ito na lang kain namin kapayas galing sa bukid kahapon, no? Ay, kanami, oh. Ah, ah, production ito ng kapatid ng asawa ko.
Tama lang kaubing, mabising.
Kapayas is healthy. Hmm? Kain kayo dyan, wako namin, oh. Kita ko ginakagapon paghipo mo. Ba, grabe, oh. Mm. Mm. Ang laki, parang sandiya.
Ah,
Nami to.
Subuan mo si Ariel. Pwede kay Ariel?
Hmm? Pwede ba ba kakain? Bigyan ko siya. Bigyan ko siya. Hmm? Bibi, ay, gusto niya kaptan. Ay, ibigay ko sa kamay niya. Maduming kamay niya eh.
Ariel, huli ka ng pato.
Asa hindi makapag-jingle to dyan. Maganda itong papaya. Mm. Mm. Mm.
Ni Ruben.
Papaya from Isabela. Mm. Mm. Mm.
Kinakitaan ni Ruben.
Mm, kuha ka.
Masarap. Kita mo kukunti ang ano.
Mm.
Dali mo yung buto.
Kuha ni isa, oh.
Yung buto.
Kunin mo isa.
Mm.
Isa lang amin na lang. Isay mo, ah.
Malamig. Hindi ko na. Kainin mo na.
<laughs> Akin na to.
Oo.
Nami, oh.
Marami doon sa bangka.
Mm. Sa bukid, nag-ano lang ito, nag-grow lang ito kung gintanim mo.
Mayroon pang ano, yung ginulay ko na ganyan, malaki-malaki sayang ang hinog.
No. Sabi ko, gintanim mo ito sa bukid o nag-grow lang ito?
Yung tanim ko, bumili ako ng papaya yung malalaki.
Uy, para malalaki siya, oh.
Tapos yung buto, inagis ko na doon.
Oo, nami, oh.
Inagis ko na.
Mm.
O di lalo yung papaya dyan na, yung naglihan ni Ikes. Pag nahinog na, walang, bu- walang buto.
Mm. Nami.
Saan?
Mm, ang lalaki. Ang sarap.
Saan?
Mm.
Nang hinuan ng Ikes natin.
Hmm.
Yung marami, may, mang amay hindi man napapaya pa napakabalo.
So much better even papaya lang sa bahay kung gutom kita. Ay, abaw, ganamit.
Tisyo mo, bukol to, pero masamsam eh.
Sa bukid, di kagapon kang kuha, ah. Mm. Nami, mm. Ngani mo isa, no?
Mapapakain.
Hmm.
Kainan lang, ga. Kainin pa rin natin yung binibili nila sa <laughs> seven eleven.
Tira mo na. Ibigay mo na lang doon sa isa, dalawa.
Ay, sa, sa, sa ila, isa akin.
Hmm. Hmm.
Kainin ko pa yung isa. Ay, hudo makaon siya, ho.
Gamay lang, bigyan mo.
Gali, hindi siya. Gusto ikamuton. Oh. Nga. Ah, ah, ah. Ay, hindi siya. Oo, oo. Ay, ayaw niya. May bibi kami dito.
<laughs>
Hmm. Ito, ibigay ko kay Jane. Binili niyo ito, ang Davao?
Kakaiba kasi yung kapayas, oh. Dako siya. So that's it, ah.